Nagningning ang kalangitan sa fireworks display sa isang sikat na theme park sa Santa Rosa, Laguna kagabi. Bukod sa makukulay na fireworks display, tampok din sa programa ang pagpapailaw sa giant parol na may sukat na twenty-two feet na likha ng renowned lantern maker mula Pampanga na si Eric Kiwa. Sa ngayon, ito na ang itinuturing na biggest parol sa buong Pilipinas. Inabangan din ng marami ang taunang Christmas tree lighting ceremony ng theme park.
And so anything that we can showcase here about our country is very important sapagkat nakikita, napapakita natin na napakagaling talaga ng Pinoy. And sa mga darating mga panahon, dito right we are, where we are standing now is part of what we will call the cultural zone. Pinapangako namin that in the coming years, marami pa kaming uh, tinatago and in store for all of them.
Very thankful that um, you always light up Santa Rosa and um, nilagay niyo po sa mapa rin naman ang Santa Rosa. But then again, this is just, not, not just a place, but a, an, um, a way for people, for families to come together to make good memories.
Hindi naman pinalagpas ng mga bumisita sa theme park na saksihan ang pambihirang pagkakataon.
Sobrang saya! Very wonderful yung experience ngayon, lalo na may parade kanina. Very colorful.
Sa huli, layo nito na ipadama at gawing mas magical ang diwa ng Kapaskuhan. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.